Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at da
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries,
Kalmado ang enerhiya ng araw ngayon para sa iyo, Aries, at sa araw na ito, ikaw ay magkakaroon ng malakas na focus ngayon na tumulong sa ibang tao. Merong mga sakripisyong magagawa sa araw na ito dahil mas gugustuhin mo na ibigay ang iyong oras at panahon sa ibang tao. At sa araw na ito, malakas ang impluwensya ng Sun at enerhiya ng Neptune ngayon. Kaya magaganda ang iyong mga imahinasyon at sa araw na ito, ikaw ay nasa magandang posisyon dahil magiging mas practical ka sa iyong mga desisyon. Ngayong araw, malakas ang healing energy kaya maraming mga pagpapatawad sa araw na ito, maraming mga pag-aayos sa kasalukuyang sitwasyon o sa mga relasyon ng ibang tao. At ngayong araw, medyo mababa ang enerhiya ng mga Aries kaya sa mga aktibidad ngayon, hinay-hinay sa iyong mga gagawin, lalo pa na merong mga Aries sa araw na ito na nagkakaroon ng mga sakit sa kasukasuan, sakit sa kanilang likod, at kailangan pagtuunan ng pansin kung anuman ang mga pananakit ng katawan. At kailangan ipahinga ito, maghanap ng panahon para ikaw ay makapag-relax. Para naman sa iyong pag-ibig at relasyon ngayong araw, very emotional ang mga Aries sa araw na ito. Halo ang mga emosyon sa araw na ito. Merong mga tao na magdadala ng kasiyahan, meron ring mga tao na magpalungkot sa iyo o magpagalit sa iyo. At ngayong araw rin pagdating sa isyong romansa, meron ring mga crucial na desisyon na kailangan gawin. Maganda ang araw na ito para sa mga single, pero sa mga meron ng karelasyon, medyo magkakaroon ng konting problema. At sa araw na ito, para sa iyong career at pera, maaari na swertehin ang mga Aries sa araw na ito pagdating sa pananalapi, galing sa mga hindi inaasahang mapagkukunan. Maganda rin ang resulta para sa mga investment ngayong araw. At Kung ikaw naman ay swertehin sa araw na ito pagdating sa pera, ay huwag kalimutang magbigay ng mga donasyon para sa mga charities. At sa araw na ito, Aries, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. At ang lucky numbers mo ay five, fourteen, sixteen, twenty-one, twenty-five, thirty, at thirty-four. Ang impluwensya ng enerhiya ng Sun at Neptune sa araw na ito, Taurus, ang magdulot sa iyo na mabilis ka ngayong dumistansya sa mga taong magulo at sa mga tricky na sitwasyon. Mas madali sa iyo na makawala sa mga mahihirap na sitwasyon. Hindi mo rin hahayaan sa araw na ito na ikaw ay ma-stuck sa mga bagay na hindi ka na naniniwala. At ngayong araw, pagdating sa iyong kalusugan, mas maganda ang iyong pangangatawan sa araw na ito. Mas maayos ang iyong personality ngayong araw. Hindi ka madaling maapektuhan kung ano man ang problema ng ibang tao. Mas alerto ka, mas aktibo, at mas maayos ang iyong mga aktibidad sa araw na ito. At ngayong araw rin, pagdating sa iyong pag-ibig at relasyon, ikaw ay nagkakaroon ng mga magagandang impression galing sa ibang tao. Makita ngayon ng mga tao ang iyong natural na talento at mamahalin ka rin nila. At sa araw na ito, marami kang realization pagdating sa iyong mga relasyon at maayos ngayon ang iyong mga choices pagdating sa issue ng puso. At para naman sa iyong career at pera, maganda ang pagkakaroon ng kumpiyansa sa sarili ng mga Taurus ngayong araw. Maganda ang inyong mga trabaho sa araw na ito at matalas ang iyong mga kutob pagdating sa trabaho. Kaya pakinggan mo ito lalo na kung ikaw ay meron kang hinahandle na problema sa trabahuan. Merong mga minor crisis sa trabahuan ngayong araw pero magaling kang mag-deal nito at ang iyong mga kasama sa trabaho ay ma-impress ngayon sa iyong abilidad. At sa araw na ito, Taurus, ikaw ay nagkakaroon ng malakas na suporta galing sa enerhiya ng buwan. Kaya pagdating na sa bandang gabi, ang iyong focus ay mapunta sa iyong tahanan at sa iyong pamilya. At mas makita mo rin ang pangangailangan mo ng mga bagay na familiar na sa iyo. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. At ang lucky numbers mo ay eight, sixteen, twenty, twenty-seven, thirty-five, at forty-one. Malakas ang impluwensya ngayon ng enerhiya ng Sun at Neptune na siyang nag-iilaw ngayon sa iyong sektor. At sa araw na ito, maganda ang creativity ng utak ng mga Gemini. At mahilig kayong mapunta sa mga pantasya ngayong araw. Maghahanap rin kayo ng mga inspirasyon na mag-aalab sa iyong puso para lalo ka pang ganahan sa iyong mga trabaho. At sa araw na ito, ikaw ay magkakaroon ng mataas na sense of purpose. Ngayong araw rin, maayos ngayon ang iyong mga pananalita dahil ang moon ay pumapasok sa iyong communication sector, kaya mas madali mong mabalanse ngayon Ang trabaho at ang personal na pangangailangan. At ngayong araw, mabilis mong makita ang iyong mga commitment sa iba, mga bagay na dati ay hindi mo masyadong nabigyan ng oras at panahon. At sa araw na ito ay mapagtuunan mo ng pansin. At ngayong araw, walang masyadong gulo ngayon pagdating sa iyong kalusugan at sa wellness. Maayos ngayon ang iyong mga pananaw, maayos ang iyong pangangatawan, at ma-enjoy mo ngayon ang iyong mga kaibigan at ang iyong mga kapamilya. Para naman sa iyong pag-ibig at relasyon ngayong araw, merong mga pag-focus pagdating sa pangangailangan ng pamilya, kaya maaari na ang iyong karelasyon ay hindi mo masyadong mabigyan ng oras. Marami kang ma-realize ngayon kung ano talaga ang mahalaga at importante sa iyo, lalong-lalo na kung ikaw ay meron ng sariling pamilya. Para naman sa iyong career at pera, malakas ang kagustuhan ng ibang Gemini na magbago ng trabaho o kaya lumipat na ng direksyon sa kanilang career. At ngayong araw rin, magkaroon kayo ng focus sa pagkaroon ng karagdagang pera. Kaya marami kayong iisipin sa araw na ito ng mga estratehiya, mga sideline jobs, o kaya mga hobbies na pwede mong mapagkakitaan. At sa araw na ito rin, ikaw ay magkakaroon ng karagdagang tapang pagdating sa usaping pananalapi, ang iyong pag-budget, ang iyong mga bayarin. At sa araw na ito, Gemini, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. At ang lucky numbers mo ay four, seven, nineteen, twenty-six, thirty, at thirty-nine. Mahilig ang mga Cancer sa araw na ito na mag-relax at magmuni-muni, i-re-evaluate ang kanilang mga layunin sa buhay. At sa araw na ito, ikaw rin ay nagkakaroon ng malakas na sense of adventure. Marami kang pagplano na lumayo o kaya bumiyahe. At sa araw na ito, maayos ang wellness at health ng Cancer. Ngayong araw, happy ang karamihan sa mga Cancer at mataas ang inyong enerhiya sa araw na ito. Kaya marami kayong madiskubre ngayon patungkol sa iyong sarili kung ano ang sanhi ng mga bagay na nagpapalungkot sa iyo o nagpapagalit sa iyo o kaya mga bagay na rason kung bakit paminsan-minsan hindi masyadong maganda ang iyong pakiramdam. Ang pag-ibig at relasyon sa araw na ito ay maayos. Maraming Cancer ang kontento ngayon sa kanilang mga relasyon. Pero marami rin ang gustong mag-explore, pero malakas ang inyong commitment sa inyong kapartner. Kaya ngayong araw medyo agresibo kayo at maaari na ang ibang tao ay ma-misinterpret ang kagustuhan ninyo na magawa ang inyong mga gustong gawin. Pero ngayong araw maganda naman ang inyong loyalty at commitment. Para naman sa iyong career at pera, ikaw ang magiging leader ngayon sa iyong trabahuan. At ngayong araw, maraming mga magagandang oportunidad na lalapit sa iyo. Maari rin na merong isang employer na mag-offer sa iyo ng mas magandang posisyon at magkakaroon ka ng mas maayos na prospects pagdating sa iyong career. Maging maingat lang dahil marami ngayong panahon na ito ang mga manloloko, kaya siguraduhin na hindi ka ma-scam. At lalong-lalo na kung ang inyong pinag-uusapan ay merong involved na pera. Siguraduhin na alam mo kung ano ang iyong pinapasukan. Sa araw na ito, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. At ang lucky numbers mo ay one, thirteen, twenty-two, thirty, at thirty-eight. Direkta ang mga pananalita ng mga Leo sa araw na ito. Aktibo kayo sa inyong mga sitwasyon. Merong ibang sitwasyon ngayong araw na sa pananaw mo ay napakahirap na sitwasyon, pero kayang-kaya mong lutasin ang mga problemang ito. Meron rin mga tao ngayong araw na medyo nagkakaroon na ng crisis sa kanilang pamumuhay dahil sa kakulangan ng pera, mga problema sa buhay, pero ngayong araw matulungan mo ang mga taong ito at maganda ngayon ang iyong comfort at seguridad. Maayos ngayon ang iyong mga pananaw, kaya magaganda ngayon ang iyong mga advice na maibigay sa ibang tao. Para naman sa iyong pag-ibig at relasyon ngayong araw, mag-ingat dahil meron kang mga fake na kaibigan. Meron mga kaibigan na nagkukunwari lang na importante ka, mahalaga ka, pero meron palang ibang binabalak. At mag-ingat dito dahil ngayong araw mapalibutan ka ng mga tao na negatibo ang mga pananaw at mga tao na lonely. At para naman sa iyong career, ngayong araw, produktibo ka, marami kang matapos sa iyong trabaho, magaganda rin ang iyong mga plano, pero ngayong araw, ikaw ay magkakaroon ng tulong ngayon galing sa ibang tao. At sa araw na ito, mag-ingat sa iyong pananalapi dahil baka ikaw ay malugi ngayong araw, baka mapagastos ka ng wala sa inaasahan. At sa araw na ito, merong mga tendency na ang mga Leo ngayong araw ay ipupush ninyo ang mga bagay na wala sa inyong control. Mamayang hapon, ang moon ay malakas ang impluwensya sa iyo. Ito rin ang enerhiya makatulong sa iyo na mas maging exciting ang iyong gabi. Ngayong araw, Leo, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. At ang lucky numbers mo ay nine, sixteen, twenty-four, twenty-eight, thirty-six, at forty-four. Medyo mabagal ang simula ng araw para sa iyo, Virgo, pero pagdating sa bandang hapon ay mas maging busy ka. Sa araw na ito rin, maaari na mayroon kang matanggap na bisita, mga kaibigan o kaya mga dati mong kasama sa trabaho at magkaroon kayo ng mga pagplano sa kung paano kayo makapagbanding sa future. At sa araw na ito, ikaw ay nasa magandang posisyon. Maging maingat lang sa mga pabago-bagong panahon para hindi ka magkasakit.
At sa araw na ito rin, huwag maging careless, lalo na kung ikaw ay nagkakaroon ng chronic na sakit. Bantayan ang iyong mga allergies. At para naman sa iyong pag-ibig at relasyon ngayong araw, Virgo, ikaw ay makatanggap ng isang napakagandang sorpresa galing sa iyong kapartner. Sa araw na ito, maaari na makatanggap ka ng regalo o kaya oras na hindi mo inaasahan galing sa iyong minamahal. Kung ikaw naman ay isang single na Virgo, maganda ang araw na ito dahil maaari na meron kang makilala ngayon na magpatibok sa iyong puso. At ngayong araw, maaari rin na ang mga Virgo ay makahanap ngayon ng isang napaka-fulfilling na relasyon. Para naman sa iyong career at pera, maganda ang daloy ng pananalapi sa araw na ito. Ay take advantage mo ang magandang enerhiya ng araw ngayon at maaari na ikaw ay mag-apply ng isang magandang loan para sa negosyo, para sa bahay o kaya para sa sasakyan at maaari na mas maging madali ito sa iyo ngayong araw. At ang mga estudyante naman na naghahanap ng loans para sa kanilang pag-aaral ay maaari rin na makatanggap ng positibong resulta sa araw na ito. Magandang araw na ito para sa investment. At ngayong araw, Virgo, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. At ang lucky numbers mo ay seven, thirteen, twenty-six, thirty-two, thirty-eight at forty-one. Maganda ang enerhiya ng araw ngayon para sa iyo, Libra. Ngayong araw, ikaw ay magkakaroon ng kagustuhan na baguhin ang ibang plano. Sa araw na ito, ang iyong focus ay mapunta sa iyong trabaho at sa iyong kalusugan dahil malakas ang impluwensya ngayon ng Sun at Neptune. Ito ang mga enerhiyang magdulot sa iyo na maging mas maganda ang iyong mga imahinasyon. At sa araw na ito, ikaw rin ay maging mas practical pagdating sa iyong trabaho, sa iyong gagawin. At maganda ang araw na ito dahil makakahanap ka ng mga alternatibong pamamaraan para sa iyong kalusugan. Ngayong araw, ikaw rin ay mahilig tumulong sa ibang tao. Maganda ang iyong serbisyo ngayong araw. Mapansin ito ng ibang tao, kaya mas maging maayos ang iyong reputasyon sa araw na ito. Mahilig ka rin ngayon na magbigay ng iyong suporta sa iba at hindi masasayang ang iyong oras ngayong araw dahil nakafocus ka sa iyong mga prioridad. Maganda ngayon ang impluwensya rin sa iyo ng enerhiya ng buwan. Sa araw na ito, ikaw ay maging mas sociable, konektado ka sa mga nagaganap sa kapaligiran, sa iyong komunidad, at ikaw rin ay nagdudulot ng inspirasyon sa ibang tao. At sa araw na ito, Libra, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. At ang lucky numbers mo ay eight, thirteen, twenty-two, twenty-eight, thirty, at thirty-five.
Maganda naman ang araw na ito para sa iyo, Scorpio, dahil ngayong araw magaganda ang iyong pantasya at imahinasyon dahil ito sa enerhiya ng Sun at Neptune na nagkakasundo ngayong araw. Kaya sa araw na ito, mas maging creative ka, magiging maganda ngayon ang iyong mga desisyon dahil ikaw ay maging mas practical. Maganda ang iyong impluwensya sa ibang tao at sa araw na ito, ang mga dating pakiramdam na hindi mo masabi sa iba ay maaari na masabi mo ngayon ng diretsa dahil sa enerhiya ng araw. Mas maging prangka ka sa araw na ito, ikaw rin ay magkakaroon ng mga magagandang struktura ngayon sa iyong gawain. Nakafocus ka sa iyong mga layunin. Kaya sa araw na ito, mas magawa mo ang mga bagay na madalas ay iyong isinasantabi. At sa araw na ito rin, Scorpio, ikaw ay nagkakaroon ng kalmadong mood ngayong araw. Mas mag-excel ka sa mga proyekto, mas maging maganda ang iyong determinasyon pagdating sa iyong mga gustong gawin. At sa araw na ito rin, maraming mga Scorpio na maaring mag-celebrate ngayon. Merong mga magagandang balita na darating sa iyo ngayong araw. At ang mga Scorpio naman na merong mga addiction, kagaya na lang ng paninigarilyo o kaya pag-inom, ay mas madali ang araw na ito para ikaw ay lumayo sa mga bagay na gusto mo nang tapusin. At para naman sa iyong pag-ibig at relasyon ngayong araw, Scorpio, malakas ang iyong pasensya sa araw na ito. Huwag lang maging mapagpatol ngayon dahil ang ibang tao ngayon ay gagawa-gawa ng kwento. Kailangang alam mo kung paano mo ipaglaban ang iyong kapayapaan at lalong-lalo na ang pagtitiwala mo sa iyong relasyon. Merong mga minor disagreement sa araw na ito, kailangan lang huwag patulan para hindi lumala ang mga issue. At para naman sa iyong career at pera, maganda ang araw na ito dahil makapagtrabaho ka ng ayos. Agresibo ang mga Scorpio sa araw na ito na tapusin ang mga kailangang tapusin. At sa trabahuan, mag-ingat dahil merong isang tao na hindi naman kasing talented mo ang maari na mas magkaroon ng power sa iyo ngayong araw dahil lamang mas malakas ang kanyang koneksyon. At sa araw na ito, Scorpio, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. At ang lucky numbers mo ay two, sixteen, twenty-seven, thirty-three, thirty-nine, at forty-two. Maraming mga tao ngayong araw, Sagittarius, ang mahilig magbato ng mga katanungan patungkol sa iyong personal at professional life. At maaari na sa araw na ito ay masabi mo kung ano ang iyong mga plano para sa iyong future. Kailangan mag-focus sa iyong mga gawain ngayong araw. Huwag magpadala sa mga magugulong taong ito at focus ka lang sa iyong mga gawain. Maganda naman ang iyong kalusugan at ang iyong mental health ngayong araw. Ikaw ay nasa magandang oportunidad para makapaglakad-lakad o kaya makapag-relax o kaya makapag-ehersisyo. Maganda ang araw na ito dahil mapakawalan mo ang stress at tensyon na iyong nararamdaman. Para naman sa iyong pag-ibig at relasyon ngayong araw, ikaw ay maaari na nag-aantay sa isang tao na medyo matagal mo nang minamahal at ngayong araw maraming mga pantasya, kaya ang isip mo sa araw na ito ay mapunta ngayon sa mga bagay na gusto mong mangyari sa iyong buhay. At ang mga Sagittarius naman na meron ng minamahal ay magandang araw na ito para kayo ay makapag-usap kung ano ang inyong mga plano para sa future at magkaroon kayo ng mas malalim na paghanga ngayon sa isa't isa. Ang career at pera ng mga Sagittarius sa araw na ito ay maayos. Ngayong araw, ang mga Sagittarius ay mahilig tumulong. Mas charitable kayo sa araw na ito. Nagbibigay kayo ng inyong oras at commitment. At ngayong araw rin mahilig kayo sa mga charity organization o kaya tumulong sa ibang tao. Kahit na ang inyong income ay sapat lang naman, pero ngayong araw ay hindi ninyo kaya na tumalikod sa mga tao na nangangailangan ng tulong. At maganda ito dahil magkakaroon rin kayo ng good karma. Sa araw na ito, Sagittarius, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. At ang lucky numbers mo ay five, nineteen, twenty-four, thirty-seven, thirty-eight, at forty-two. Happy ang araw na ito para sa mga Capricorn. Maaari na magkaroon kayo ng bisita mamaya na ma-enjoy ninyo ang kaniyang company. At sa araw na ito, ikaw ay mas maging sociable, mahilig ka sa parties o kaya sa mga sama-sama. At ngayong araw rin, ikaw ay magkakaroon ng malakas na kagustuhan na mas maging healthy ka. Kaya mas health conscious ang mga Capricorn sa araw na ito. Nag-iisip kayo ng diet at nag-iisip rin kayo ng mga tamang pagkain at tamang pahinga. Maganda ang inyong mga pananaw sa buhay ngayong araw. At ang inyong pag-ibig at relasyon naman sa araw na ito, nako mag-ingat, lalo na kung ikaw ay Capricorn na meron ng kasalukuyang minamahal dahil sa araw na ito maaari na ang iyong ex ay gustong makipagbalikan sa iyo. Kaya bantayan ang mga ito. Malakas ang tentasyon sa araw na ito, lalong-lalo na sa meron ng mga asawa at meron ng mga karelasyon. Bantayan ang mga ito. Ang mga single na Capricorn ngayong araw ay mas ma-enjoy ninyo ang pagiging single sa araw na ito. Maaari na magkaroon kayo ng karagdagang oras kasama ang inyong mga minamahal at magawa ninyo ng ayos ngayon ang inyong mga gustong gawin kasama ang mga kaibigan. At para naman sa iyong career at pera, mas professional ang mga Capricorn sa araw na ito. Seryoso kayo sa inyong trabaho at sa inyong commitment at malakas ang inyong kagustuhan na magdala ng karagdagang income para sa inyong mga minamahal. At sa araw na ito, mahilig kayong mag-isip, lalong-lalo na pagdating sa mga mas maayos na trabaho. Nag Tumitingin-tingin rin kayo kung meron bang ibang mga hiring na nagbibigay ng mas malaking sweldo. Sa araw na ito, Capricorn, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. At ang lucky numbers mo ay four, ten, seventeen, twenty-eight, thirty-nine at forty-one. Malakas ang impluwensya ng Sun at Neptune sa iyong sektor ngayong araw, Aquarius. Ito ang enerhiyang magdulot sa iyo na ngayong araw, ikaw ay magiging mas practical. At sa araw na ito, maaari rin na mabigyan mo ng focus ang mga bagay na hindi ka happy. Ngayong araw, ang mga disappointment mo ay maaari na lilitaw at masabi mo ito sa ibang tao. Kaya ngayong araw, ikaw ay maghahanap ng improvement sa mga bagay na hindi ka happy sa pamumuhay mo, sa iyong mga plano, sa iyong mga minamahal, at maaari rin na marami kang mga katanungan sa araw na ito patungkol sa pag-budget ng pera o sa kung ano ang gusto ng pamilya. At ngayong araw rin, ikaw ay magkakaroon ng mga malakas na kagustuhan na ang mga bagay na lumipas na ay hindi na balikan. Maganda ngayon ang iyong mga pananaw dahil ang focus mo ay nasa iyong future, kung ano ang mga gusto mo. At sa araw na ito, maaari rin na mayroong mga konting pangamba dahil sa mga walang kasiguraduhang pagpasok ng pera. Ang ibang Aquarius sa araw na ito ay desidido na talagang maghanap ng mga mas maayos na trabaho, pero parang meron ring mga pag-alinlangan dahil sayang naman na talikuran ang trabaho. Maraming mga kinukonsider. Sa araw na ito, Aquarius, maganda ang takbo ng pag-ibig. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. At ang lucky numbers mo ay seven, eighteen, twenty-six, twenty-eight, thirty-five at thirty-seven. Mas idealistic naman ang mga Pisces sa araw na ito. Ngayong araw, ikaw rin ay mas magiging spiritual. Maging malalim ngayon ang iyong mga hugot, maghahanap ka ng inspirasyon, ang iyong mga imahinasyon ay mapunta sa iyong mga pangarap sa buhay. Maganda ang iyong compassion sa araw na ito kaya tumutulong ka sa ibang tao. At idealistic ka rin, ayaw mong gawin ang mga bagay na sa iyong paniniwala ay hindi tama. At maganda rin ang focus mo sa iyong trabaho at kalusugan ngayong araw dahil ang moon ay papasok ngayon sa iyong work at health sector. Kaya mas organisado ka sa iyong mga gagawin. At pagdating naman sa iyong relasyon, maraming walang kasiguraduhan. Kaya ngayong araw, Pisces, huwag mag-guilty, lalo na kung hindi ka naman sigurado kung ikaw ba ang may pagkakamali sa isang pagsasama. At sa araw na ito, focus ka lang sa pag-aayos ng iyong mga plano. Ngayong araw, merong mga hindi pagkakaunawaan dahil ang dami-dami mong iisipin at baka mapagbuntungan ang kapartner o kaya ang kapartner mo ngayon ang wala sa focus. At para naman sa iyong career at pera, ang focus mo ay nasa iyong pananalapi. Kaya ngayong araw, maaari na magtatanong ka kung wais ba ang iyong mga desisyon ngayon at maaari rin na sa araw na ito, ikaw ay mapasubo ngayon sa mga gastos. Maging maingat sa mga investment dahil ang araw na ito ay hindi maganda para sa iyo na gumawa ng mga malalaking investment. Pakinggan kung ano ang sinasabi ng iyong mga kutob. Sa araw na ito, Pisces, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. At ang lucky numbers mo ay six, twelve, twenty-seven, thirty-eight, forty, at forty-three. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po.
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, tubak ka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, e dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.